Isa sa mga programa ng Department of Agriculture ay ang Gulayan sa Barangay Project o GSB na nagsusulong ng pagtatanim sa bawat barangay at pamamahagi ng mga ani sa mga residente. Nitong November 21, 2024, binigyan ng pagkilala ng DA Central Luzon ang mga Best Gulayan sa Barangay Implementers sa rehiyon na tumutulong sa pagpapalakas ng agrikultura sa kanilang mga komunidad. Sa pangunguna ni Barangay Chairman Angelito Bansil, naging representante ng Pampanga ang Barangay San Miguel sa bayan ng Lubao matapos silang tanghaling champion sa provincial level. Kwento ng kagawad at chair ng Committee on Agriculture ng barangay na si Elmer Laksamana, ang karangalang ito ay bunga ng sama-samang effort ng magkakabarangay.
Marami pong nag-donate ng materyales sa amin, kagaya po ng mga balag na yan, yung mga kawayan. Marami po ang tumulong sa amin para maitayo namin yan.
Mayo lamang ngayong taon nang itayo ang GSB ng San Miguel Lubao. At ayon din kay Laksamana, naging malaking tulong na ito sa kanilang komunidad.
Una po, nung nakapagtanim kami, yung mga harvest naming gulayan, ipinamamahagi po namin sa mga kabarangay namin. At nagpunla po kami ng napakaraming punla dyan para maipamigay din namin sa mga kabarangay namin.
Dahil sa mga punla at binhi ng kanilang GSB, marami sa mga residente pati na rin ang eskwelahan ang nahikayat na magtanim na rin sa kani-kanilang bakuran. Isa sa mga tumanggap ng mga ani at punla ay ang residente at barangay tanod na si Ferdinand Lugtu, 55 anyos.
Malaking tulong po yun, hindi ka nabibili sa palengke. Dito po kasi, sure kami po kasi wala pong chemical na ginagamit po namin. Puro po organic lang. Hindi po kami nag-spray ng kunwari yung mga pang-spray, pampatay ng insekto, wala po.
Tunay ngang organic at walang halong kemikal ang gulayan sa barangay ng San Miguel dahil bilang pataba sa lupa, gumagamit sila ng vermicompost, isang proseso ng paggawa ng natural fertilizer.
Animal manure, yun po, iniipon namin dito, tas lalagyan namin ng etong mga bulati na to. Yun po yung nagdudurog bali sa mga animal manure. At yun naman pag nadurog na, yun o yung ilalagay namin sa mga gulayan namin.
Pagamat tapos na ang kanilang harvest season, itutuloy-tuloy nila ang pagtatanim sa GSB upang mas lumago pa ito. Hinikayat din nila Laksamana na gayahin pa ng iba ang kanilang ginawang gulayan sa barangay. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.